Kuyo. So nasa layo kinsa na? Di lahi pa sa badong naman pa diri isa. Ayo, si Yoyo nimo? Buhi. Yan mga buhay-buhay po yung mga pagkain po ng tuna mga kabidyo. Buhi nami. Gagmay na yung pirit na ngaon. Dagko.
Tinggal guys, til til til.
Ay, nanungol. Kilang yan. Basta mahuli lang. Ikatatlong piraso ngayong araw. Treintahan. Kaya rabloy?
Patay pa may bukas mo. Batay, batay sa mga.
Ki! Dira!
Uno!
Lay, ay, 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 ay ka. Black Marine.
Mana to?
Ano pa? Ah, pero mo tawag. Tara, tara, koy. Ay, ay. Para lang ka, mo tong Sumutungwara. Sumutungwara.
Laki na po.
Ayan po guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome na naman dito sa aking channel. Kung umagang ito guys ay tuloy na tuloy pa rin ang aming pakipagsapalaran dito sa gitna po ng East Pacifico ng Mindanao. Kahapon po mga kabinchor ay walong piraso lang po yun namin nahuli.
Guys. Kuha ka, baro ah.
Hindi po kami nakatuloy sa pagpipising kahapon, dulot po ng malakas na hangin at saka alon. <clears throat> Si Obloy kahapon mga kadventure ay apat na pakain, walang huli. Nalumang tugtugin na si Obloy mga kadventure.
Hi guys.
Oh.
Iwan ako guys ha.
Oh, pero yung kamot guys, oh, tanawa yung kamot oh.
Guys.
Nilagyan niya ng pangalawang kamay.
Aba, matindi!
Nilagyan niya ng guantes. Sana po mga kabinchor, eh, muli niyo po kaming samahan sa araw na ito. Sana ay maka dawi na naman kami ngayong araw. At yung panahon sana ay tuloy-tuloy lang sa pagkalmada para iskarkilo po yung aming pagpipising ngayong araw.
Ha? Alright guys. May unang dawi na kami. Si Charles. Kapag one na kami, one. Lat latak na koy? Ah, buhi. Buhi pa na ya. Yan po si Agaw Insan ay nagbibirada din. Tro po, birada po itong isa oh. Tro. Tro ko yo. Tro na sa layo, kinsa na. Di, lahi pa sa badong. Naman po rin isa oh. Ay, si Yoyo ni mo? Buhi.
Ini.
Yan, mga buhay-buhay po yung mga pakain po ng tuna mga kabidyo. Ngayon pa lang po kami nakapag-umpisa sa pagpipising kasi kanina pong madaling araw, eh, malakas po yung ulan, uh, yung mga ihip ng hangin masyadong maginaw.
Malakas ulan.
Kaya yung ating mga riders ay hindi po nakapagbaba kanina. Kaya napaaga aga na sila nakapagising. Bandang ano na, bandang alas singko ng umaga. Kaya hindi po sila nakapagpadugil.
Pero ko chip sangit chip.
Twelve seconds later.
Yan po mga ka-adventure, may panibagong dawi si Lumi. Ka-adventure Lumi, yan. Palo na niya mga ka-adventure. Oh. Yan po ang pangalawa po naming huli ngayong umaga. Kanina po si Charles po yung unang nakadawi ngayong umaga. Siya naman po yung pangalawa. At yung pang tatlo po namin, doon pa nagbibirada pa si Insan Jonathan. Ayun. Alright. Ano po mga ka-adventure? Hinila na niya patungo dito sa motherboat. Yan, malaki pala oh. Laki, laki. Sana tuloy lang ang magandang panahon para tuloy din ang aming bakbakan. Buhi na may. Gagmay na yung pirit na ngaon. Dagko.
Ah. Tengok guys. Tiil lah, tiil. Tiil.
Treintahin. Treintahan. Ika. Ayun, bagnos. Ge. Anang kuha na, dito ka.
Lulong ulo ni.
Hmm. Eh, ito ka.
Isa kay.
Ya sa. Ya sa jud. Yan po si Insan Jonathan mga kadventure ay patuloy pa niyang hinila. Yan, binirada na pa siya. Yan, yan po ang aming pang tatlo na aming dawi. Yung ibang mga service naman, ayun pa sila oh, nag-aariba. Yan, may padlas na siguro na buya-buya. May napabilis sa pagtakbo. Yan, basta ganyan po ang uh, service. May nakainan po yan. Padlas yung kanilang mga pataw-pataw. Tabayanan na natin mamaya kung sino yung panibagong nasibadan. Ikatatlong piraso.
Nanungol guys, nanungol.
Ay, nanungol. Kilang yan. Basta mahuli lang.
Ay, abuto ko na akong bayan.
Ikatatlong piraso ngayong araw. Treintahan.
Dito ko sa Tagalog ah.
Bu buhi na gaw?
Oh, buhi.
Buhay-buhay daw ang pain guys. Na, kusgan kay kamo ni.
Abot ako ang bayan guys.
Kusgan kining libo roy op.
Oy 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 oy.
Di mo basta-basta trabaho mo guys.
Di basta-basta ni. Pakagat rin siya tong niagi.
Paluya-luya ra man primero di ay.
Maloya-loya to siya. Kay kay loya man yun siya.
Paluya primero kasgan mo di ay.
Kusgan oy.
Luya, luya jud.
O ni katulo na mong kuha karong adlaw, karong buntaga guys. Dire sure. Pero dulong, padong dulong.
Lulong ulo.
Katatlong piraso.
Eh. Ame ame ni.
Ito no. Dulong ang ulo. Ito na ka ito.
Um. Guys, may bagong hatid po si Ball C D. Big ito na. Ka kaapat namin.
Dulong ni ulo.
Ha?
Dulong.
Diri oh. Yan na oh, diya.
Dire. Hmm.
Yan na, ganito ni.
Gasan na ko, dugo.
Sobra twenty lang ko gabi.
Kinsa?
Yung akong uyuan. Ito sila ang Uncle Danny ba?
Hala.
Mao pa'y pag-abot nila ka gahapon.
Ilan di kadla nila libigar?
Tulo.
Inaya gud maabot.
Hina, dagan.
Mo ni mo dala sa una?
Oh, eh, sa. Eh.
Ay. Kaluyan sila eh.
Oh, kalayan gani.
Ini yung daga.
Yan po sila guys, ay mag kuha po sila ng bigas dito sa amin. Kapudik.
A few moments later.
Gamay oh. Oh, kadali lang. Delikado ni.
Ayaw na Jimbert, lalom, lalom. Oy!
Ay, malangkat, hoy. Diya sa iyang ulo.
Buko-buko gani. Mal lalom ba?
Ayan guys, Blue Marlin. Gi, arsa. Eh, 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 eh.
Ala na eh. Ala na eh, pirang balo ba? Huwag balo.
Asa naman si Obloy ay? Di ma mo tabang siya dati.
Huwag si Kalilyo ha.
Ah, way tabako, way tabako.
Mga tabak oy.
Ah? Eh, dako mo na marangan eh.
Kita ko ito kublayan.
Sige. Eh. Padako gid eh. Oh.
Ay, dako na yung mga yagi.
Ay, da, da, dako to eh.
Ay, dako sa mga to. one hundred fifty mo ba?
Ay, dako ato.
Ito to. Ito, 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 ito.